Dito po tayo sa pwesto ni Sakadora Luz Fajardo. Alamin po natin ang presyo o asking price ng kanyang mga sitaw, ng okra, bonito, at tanong pa natin kung ano pang ibang gulay niya. Ayan, busy-busy siya. Good morning, Ate Luz.
Good morning.
Ate Luz, ngayon lang yata kita nakita.
Nagpahinga.
Ah, kaya pala, no. Magkano yung asking price natin ng okra ngayon?
Eh, tuminag ngayon.
Ayun.
18 asking ah.
Ayan, ang 20, 18 ang asking price.
20, 18.
Yung turing lang po yun, ha. Ayan.
Ang tawad 17.
O, tinatawag 17. Eh, yung siling panigang, eh, medyo angat yan eh.
Ayan, 120. Pero pagka ganyan na hindi kagandahan yung loob, 100 lang.
1.
Pero yung mga solid,
Yung maganda-maganda, 120. Yung saucy, no, 120. Eh, anong ano to? Anong sitaw?
negro, mababa, 30, 35.
Magkano yung negro natin? Ano? Ang laki na maalos. Wala sa kalahati, ano?
Laki na ibinaba, oh.
Ang laki ng binaba ng sitaw. Negro, 35, 30. Ayan, no? Eh, yung sigarilyas natin. May sigarilyas ka eh.
100 yata si Gas. Wala akong sigas.
Sandaan. Okay. Salamat. Madam Luz. Bumaba yung sitaw. Dito naman tayo sa pwesto ni Ate Bunso. May pipinong puti. Ganda, oh. May pechay, may sigarilyas, may ampalaya. Ayan o, alamin natin. Kaganda ng ampalaya ni Ate Luz. Tignan natin kung anong variety ng kanyang ampalaya. Ito. Ate Bunso, anong variety ng sitaw na ito?
Mega.
Mega, magkano yung asking price?
Kaya lang tawad dyan, 25.
Ang baba ngayon, ano? Ang baba ng ano, ng sitaw, bumaba. Eh, yung anong variety ng ampalaya? Yung ampalaya mo, anong variety?
Mistisa.
Magkano mistisa?
5, 80. Pero ano tumatawad kahit isa.
Wala. Ito ano?
Bababa pala kami.
Anong sitaw to? Bulacan White?
Ito naman, Mariposa.
Mariposa, magkano asking price?
Eh, sabi ko, 30, ala pa rin tumatawad.
Napakamura ng sitaw, ano?
Napakamura.
Eh, yung pipi.
Kasi nga, 25 tawad.
Oo nga. Eh, yung pipinong puti natin.
Ito, ang tawad na po.
Sampu, mura din. Eh, yung pechay.
Ay, pecha, eh, sabi ko, 50, ala pa tumatawad.
Magkano?
Sabi ko, 50, pero ala pa kumakuha.
50, oh. Ay, 50 talaga ang bentahan, eh, no? Yan po, nagdadatingan pa lang yung mga gulay ni Ate Bunso. Ang dami. Salamat, Ate Bunso.
Dito naman po tayo sa pwesto ni Madam Tintin. Meron siyang pipinong bakla, patolang palikpik, talong, bonitong ampalaya. Si Len yung tao dito. Wala si ano. Yan po, ang daming gulay. May sitaw din. Ay, may idol. Yan.
Yes, idol pa rin.
May kabarangay. Ay, good morning, Madam Len.
Good morning, boss.
Saan si Madam Tintin? Wala yata na.
Asa Japan, shout out kay Boss Tintin.
Wow! Tintin, pasalubong uli ah. Yung pasalubong natin. Oh, yan.
Asa Japan?
Humihingi, pati si Makmak humihingi ng ano, pasalubong. Oh. Ayan.
Ay, opo, nahakot na po kanina.
Anong variety ng talong natin, Len?
Mayor Propelica po.
Magkano asking price ng
Ay, asking po, yan po. 70 po tawad.
Oh, 70 po ang tawad, ang Propelica. Eh, yung patolang palikpik natin.
Pwede naman po ako, benching.
Oh, 25 ang patolang palikpik. Pipinong bakla. Yan. Tingnan natin yung pipinong bakla. Pipinong bakla, Len.
Sige, 23, 23. 23 lang.
Pipinong bakla.
Ayun po, 20 po tawad ng mga barat na yon.
20.
Ayan po.
<laughs> Tinatawaran na ng barat.
Ikaw naman, ibinibisto mo naman.
Eh, yung okra natin.
Hindi barat, tumatawad lang.
Yung okra natin.
Ganun lang po, ikaw na.
Oh, joke lang yun.
Bawal, bawal ano ngayon, bawal ang killjoy.
Oh. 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 Yung okra natin.
Ayun po, 12 po tawad ni Pogi.
12. Yung ganitong bonito, magkano ka mo?
Ayan po.
Ang daming gaganda.
70 po asking.
70. Yan. Ano sa sitaw natin ng variety yun?
Ayan po. Bulacan White po.
Magkano yung Bulacan White?
Ayan, wala pa nga po eh.
Bumaba yung sitaw, yan oh.
Opo. Sabi ko po 50, wala pa po.
Oh, yan. Oh, yan. Mababa. Yan. Salamat, Madam Len. Ay, Madam Tintin, ha? Yung pasalubong namin ni Len, ni Mac.
Opo, lahat po tayo may pasalubong.
Oh, yan. Oh, kabarangay, pati ikaw, magano ka na rin pasalubong kay Tintin. Magbibigay ng pasalubong. Salamat! Yan po, ang dami nilang gulay, oh. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Today is October 1st, unang araw ng Oktubre. Isang araw na naman po ng pag-update o pagtatanong ng mga presyo o mga turing ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po akong alamin ang mga asking price o turing na presyo ng ating mga gulay. Huwag po tayo maliligaw. Asking price o turing, hindi pa po yan ang final prices dahil maaari magbago sa loob lang ng minuto o oras. Pag ang gulay, lalo na ngayon maaga, pagdating ng tanghali, pag dumagsa maraming gulay, bababa po yan. Pag wala naman po mga gulay, medyo mga singit na gulay lang, tataas po yan. Kaya samahan niyo po ako. At least may idea tayo. Hindi po natin basehan idea kung magkano yung asking price ng mga gulay dito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Santa, kasalukuyan po nagbababa ng Sopiang kalabasa. Ayan, oh, gaganda. Meron din siyang pipinong puti.
Ano pa itong pepino ng Ramon?
Mayroon din siyang upo. Ayan. Upo, yan. Oh. Good morning, Ate Santa, kung maganda, mabait. Maganda na, mabait pa. Magkano ngayon yung pipinong puti natin? Asking price, Ate Santa.
12.
12? Yan. Hey, anong variety ng ano mo, ng kamatis mo? Magkano yung kilo natin ngayon ng diamante? 40. Yan, medyo umangat na naman po ang ating 40, 45.
40, 35,
Ang pinakamaganda, 45. Eh, yung, ay, 35, 40, 35 plus.
35.
Sorry. Eh, yung asopia natin.
Nako.
Ayaw na mabili.
Yung gold, 5.
Oh, lima. Yung medyo hinog.
Yung green, 10.
Oh, lima. Ayaw na umangat, ano. Eh, itong upo mo ba? Ano ba itong upo na ito? Balag? Magkano ito? 10. Napakamura ng gulay. Ayan, oh.
Salamat, Ate Santa. Ito, sumisigaw si Machete ng papaya. <laughs> Magkano na yung papaya mo?
6.
Ah, ayaw nang tuminag yung papaya. Sais. Eh, ganito natin patolang palikpik. Ang ganda.
40.
30. Anong talong yan? Mucho?
Hindi po sa akin nilagay.
Ah, hindi ba yan? Nakalagay lang yan. Itong bonito natin.
Bonito, 40.
40. Sa upo. Ba, ito, gapang? Magkano yung gapang? O, 7. Napakamura. Kay Machete po yan, ha?
7.
Kaya ba kaya siya?
Papaya ba? Papaya, 7.
Yan, dalawa lang yan.
Tatlo lang.
Pare, pare, tatlo lang. Baka masuk. Kanino yung Taiwan? Magkano yung Taiwan ngayon? Asking. Ha? 1-4, 1-4, 1-5. Siling Taiwan, 1-4, 1-5. Dito tayo sa kamote ni Madam Maylin. Madam Maylin, good morning ulit. Magkano na yung malaki natin Taiwan Sea? 50 sa medium. 35 sa small. 15 na lang. Eh, sa sampalok. Ayun, mababa pa rin. No? Ayaw nang tumaas ng sampalok, ano? Okay, salamat ulit. Ito, alamin natin presyo ng luya. Oh, 1.6. Yung maganda, 1.6. Ito, mura, oh. 65, 650. Ito, 1.6, ano? Yan. Eh, yung dilaw natin, boss. 60. Yan. 60. Ah, ito. Ate Ana, magkano yung itong okra mo? Yan, may okra siya. Magkano yung okra natin ng asking price?
Yung price po, 15,
15, 13. Eh, yung talbos ng kamote?
10.
10 sa, ano, yung saluyot. 13 po ang saluyot. 10 ang kamote. Ah, 12, yan, 12. Isang big kiss yun, ano? Okay. Salamat. Dito, tanong natin kay Tukay. Tukay, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
1-4 to tayo.
Oh, 1.4 ang Taiwan. Eh, yung bonito mo?
Asking ako ng 50, ayaw tumawad.
50, ayaw pa rin tawaran. Yan, napakamura. Salamat. Dito po tayo sa peso ni Madam Mayan. Bihira ko lang po tumadaan na makita dito kaya swerte tayo ngayon. Yan. Good morning, Madam Mayan. Kamusta na yung Singapore? Eh, ito, balik-balikan na lang sa Singapore. <laughs> Madam Mayan, mag-update lang uli ako. Magkano na po yung repolyo natin ngayon asking price?
35 po.
O, 350 isang bundle. Sayote natin.
Sayote po, 35 po pagka ganyang by 25.
Ayan, 35 by 25. Bali, 300, ano?
25 po, 35. 35 po presyo.
35, 350, ano? Ilang kilo yan?
25 po.
Oh, 25.
Pagsabay 10,
30, okay. Eh, yung pipino nating puti. Ay, puti pala, green.
90 po ang kilo.
<laughs> Biro mo yun, verde na napagkamalan kong puti.
Bagyo po yan eh.
Magkano?
90 po ang kilo.
90. Ito yung original na, ano, na pipino.
Opo.
Eh, yung sa ano natin, patatas.
50 po.
50. Sa ating ano, bell.
130 po.
130. Sa beans natin.
160 po ang kilo.
160. Sa lemon.
Lemon po 80.
80 per kilo. Sa chitsaro. Ayan, oh.
600 po.
600. Sa ating broccoli.
180 po.
180. Sa ano po natin patatas, magkano isang bundle?
500.
500. Sa celery po natin.
180 po.
Yan. Ayun po yung mga asking price. Tandaan niyo po, asking price lang ang tinanong natin kay Madam Mayan. Ito po, may jet lag pa po ito. Bira kasi ito. Galing nga naman po ng Singapore. Nakatatlong linggo yata doon. Thank you, Madam. Ano, di ko makuna yung, ano, yung kasama mo dito eh. Naka-bold daw siya, naka-bold. <laughs> Okay, salamat. Dito po tayo kay Phillip Salvador sa isa sa pinakapogi nating sakador dito. Ayan. Good morning, Ipe. Ipe po del, as in Phillip Salvador.
Good morning po, Kuya Dante. Good morning.
Kagaganda ng ating patolang palikpik. Magkano itong asking price?
30 po.
30. Sa upo, balag to, no? Magkano upo?
15.
Ito, 15, 150. Isang bundle yun, 300. Sa ating okra.
Ating okra, ay, hindi ko alam ang presyo ng 11.
Eh, sa siling panigang. 1-1. Sa labong natin.
400.
Ha?
Hindi ko rin alam.
200. Ayun, 200 yan. Okay, salamat, Phil Salvador. Isa po sa inangahan kong, ayan, good morning, madam. Isa sa inangahan kong, ano, sakador dito. Ayun, dito may nakita kong mustaso. Kay Cheche. Cheche, magkano asking price ng mustasa? Asking lang, touring. 50 sa pechay. Kagaganda ng pechay mustasa mo, saan galing yan? Uy, naka-red ka, in love ka siguro, no? Pag naka-red daw, in love. Tapos, pag makapal yung lipstick, lalong in love. Kaya, salamat. Galing Gabaldon? Yan o, taga Gabaldon. Ito yung peche niya pa si Mustasa, kagaganda. Oh. Kay Madam Cheche. Salamat ulit, Madam Che. Yan po, ang dami, oh. Yan, 50 ang ating pechay. Mustasa. Ito, may talbos ng sili. Ay, madam, magkano yung talbos ng sili natin isang ganito?
Eh, magkano yung asking price nyo? Magkano? Eh, sa palagay mo, ito pag binili. Ha? Oh, 50 lang daw. Yan, napakamura.
Eh, kwan po eh.
Okay lang yan. Basta lalasang talbos ng sili. Yung maganda niyan, 80. Ayan yon. Pero yung mga ganyan, 50. Okay. Eh, yung pipino natin maganda. Nagmura din yung ano, pipino, no? Salamat, sir. Dito kay Tokayo, tanong ko lang yung ano. Tokayo, magkano yung Taiwan natin nga asking price lang, Taiwan?
130 po, 130.
130, bumaba na talaga yung Taiwan. Eh, yung sa okra, 20.
20.
Sa pipinong bakla,
Pinang bakla, 25.
25 sa puti.
15.
15. Sa luya, 100 yan.
100.
Bumaba na.
Okay.
Salamat, Tokayo. Ang aking Tokayong pogi. Dito kay Menchi, may mga kalamansi po tayo. Alamin natin magkano ang presyo ng kalamansi. Good morning, Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon? 500. Sa Lagia, ito dami, oh. 100. Asking price lang po yung tinanong natin na 100 yung Lagia, eh, 500 yung good na good. Yan. Salamat. Yan. Alamin natin anong variety ng kamatis ni Ed. Garnet, magkano yung isang kilo ng garnet ngayon? 40, 40. Galing Vizcaya, ano? Yung dalawa nating sakadorong pogi, si Sergio at si Boss Ed. Pareho magandang lalaki.
Nakuha na nga yan, i-deliver ko.
Garnet.
Ayan o, binayad ko dyan para maniwala ka. Mas mataas pa yung...
Dito po, dito lang may mais na may naligaw. Kaya lang maliliit yung mais yata. Mais na puti. Magkano natin yun ngayon?
Dala mo na na bayad kay Kate.
55 po ang benta ng good.
55, mahal, 550. Wala tayong dilaw, ano?
Hindi, bali 5-5 yun.
Ay, si Dimple.
Kasi kaya uwi na rin.
Ito pala si Dimple, pati si Idol natin, eh, oh. Sabi kasi ni Idol noon, nung huling interview ko sa kanya, pinalayas ka niya raw. Bumalik ka na pala.
Opo, hindi na po ako nagtatampo eh.
Oh. Oh, ayan. Buti pala tinanggap mo ulit, Idol, ano? Ayan, oh.
Ah, pwede tampuhan.
Oh, okay.
Wala daw pong tagaluto.
Oh. Kaya tinanggap ni Idol para may tagaluto siya. Oh.
Wala na po.
Wala, wala. Saan galing mais natin puti?
Santo Domingo.
Santo Domingo, magkano uli yan? Asking?
450 po.
450. Yan, wala po tayong dilaw. Salamat.
450 ito yung 550 yung
Ito, 450, 550.
550.
Yun, dalawa pala. Okay. Salamat. Idol, baka may shoutout ka, Idol.
Asking lang naman kamo yun.
Ah, Ate Aya. Ayan, tinanong natin ang asking price, maaari magbago yan.
Asking lang yun.
Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Depende po sa tawaran ng ano.
Okay na ako, bayad na ako.
Okay. Salamat.
Ay, magkano sa mais?
Wala na, no?
Ito may mura. Magkano? Tanong natin dito yung Taiwan. Ayo, magaganda yung may, ano, kamatis, oh. Madam Ella, anong variety niyan? Gaganda, bilog na bilog, oh.
Garnet po.
Magkano nga yung garnet natin? Asking lang.
40.
40, yan. Vizcaya din galing ano, Madam Ella, no? Vizcaya, yan. Garnet, tingnan niyo yung garnet yung ang ganda. 40 po ang ating kamatis ngayon. Asking price. Good morning, Ate Sally kong maganda. Magkano ngayon sitaw natin? Mura alam ko.
50 po ina-asking. 30 tawad layo.
50. Anong variety yan?
Bulacan White.
Ha?
Bulacan White.
Ayan talaga mura, murang-mura. Ito, ampalaya. Ampalayang, ano, magkano yung asking na ampalayang magandang maganda, madam?
7, sa maganda po, 80 po.
Oh, yung kasing ganda mo. Oh, yan. Tapos itong ganitong hindi maganda,
Yung ano po, 60.
60.
Asking.
Kaya sinabi kong kasing ganda niya kasi maganda yung kaibigan ko. Gusto niya makita? Yan. Galing ng ano siya, galing Papa New Jean, ano sa nga galing? Ah, sa Romania, yan. Romania. Okay. Salamat, my friend. Wala naman kasing pasalubong to.
Kaya mo na. Mahirap eh. Mahirap ang buhay.
No. Pero magandang sili. Ay, magkano ganyan natin sili? 50. Yan ang magandang sili, oh. 50. Yan. Dito po. Ito lang po, may nag-request lang po kasi na tanong ko yung ano, asking price dito kay Madam, ay kay Doktora Cheryl. Yan, oh. Kay Carmina Villarroel ng ano, ng Baksakan. Ito po yung request nyo. Yan. Good morning, Doktora. May nag-request lang kasi sa akin kagabi na sana ma-update kita ngayon. Doktora, good morning po. Yung sibuyas na tinatanong na malaki, magkano itong asking price?
430.
430. Sa medium, 500.
500.
Yan. Doktora, yung ating mga sibuyas na pula.
520 po, big.
520.
550.
520. Kaganda ni Doktora. Ay, pag nakita niya sa personal, lalong mas maganda. Eh, yung ganso natin,
620 po.
620. Tapos may tinitinda siyang bawag na ganito.
Fried garlic.
Fried garlic, magkano to?
Pagtingin 140.
140. Hindi sa ganito. Eh,
250 yung isang buko.
yung ating ganitong labong ano, munggo.
170.
170? Okay. Salamat, Dr. Cheryl. Yan, kamukha po siya ni Carmina Villarroel. Ayan. Dito, meron akong nakitang bonitong ampalaya kay Idol.
30 to kayo na yung ko dyan.
Oh, Tokayo, 30 ang asking. Eh, sa beans mo, Tokayo.
Beans.
Ah, 70. 70 per 700 per bundle ito, 30, 300 per bundle. Ere, tanong natin yung kalamansi ni ano, ni Madam Ibiang. Good morning, Madam Ibiang. Madam Ibiang, magkano yung kalamansi natin? 500. Kaganda ni Madam Ibiang. Ano ito, bayabas? Magkano per kilo? 25. Yan, pag nakita niyo sa personal si Madam Ibiang, mapapabaw kayo. Kagaganda ng sakadora natin dito eh. Ayan pa yung maganda ko sakadora. Oh. Maganda yan. Kako ay, happy birthday. Kaya pala nakulay pula ka. Happy birthday. Ilang, 30 ano ka na ba? 35, yan. Happy birthday! 35 years old po, kabata pa. Yan. Tanong ko nga itong mahabang talong niya, no? Ni Bessie, oh. Tanong natin. Sorry, anong talong yun? Anong variety? Magkano mucho?
90 asking.
Oh, 90 ang asking. Good morning, Bullet. Bullet, baka marami ka ng fans eh. Baka meron kang shoutout sa mga fans mo.
Alam mo na, alam boses eh.
Nag-video kay ba kahapon?
Concert ako eh.
Nag-concert pala, yan. Ayan po si Bullet ng ating baksakan. Cesar Montano po yan. Cesar Montano. Ayun yung aking idol si Rochelle, oh. Kaganda. Ayan po, mga kapalengke, mga kagulay. Sa lahat po ng aking mga kapwa Cabanatueños, lagi ko pong sinasabi talaga, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño tayo. Ang mga Cabanatueño po masisipag. Kaya mahal po natin yung mga yan. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ngayong araw po ng Martes, unang araw po ng October, Bisaya to, Oktubre, yan. October 1st na po ngayon. Talagang nalalapit na po yung Pasko. Kaya maraming ano, kalamansi, kaya lang mura ang kalamansi. 400, 450, 500. Yan, sa nagtatanong po, marami pa rin nagtatanong po. Bukas po ang ating baksakan mula Lunes hanggang Linggo. Alas 8 po hanggang alas 2, alas 3, alas 4 ng hapon. Bukas to. At sa gabi, sa madaling araw, sarado po. Ang dagsaan ng maraming gulay, bandang alas 9, alas 10, alas 11.
At tandaan niyo po, ang tinatanong ko lang ay ang mga asking price. Hindi pa po ang final prices. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, sa mga farmers po natin dito sa mga Cabanatuan na masasipag, sa magandang araw po sa inyo. Sana umani tayo ng mga magagandang gulay natin. Ito niyo ang kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po for my next vlog. Bye-bye!